Ang daming ano, oh, ang daming, ang dami. <laughs> Ang daming ano. <laughs> Ayan. <laughs> Uh, kuha na, oh, nabigyan man din. Ha? Oh. Oh. Birthday ng ano ni Mayor dito sa Bansud. <laughs> Ayan, oh, ang daming nakapila. <laughs> Kuha na. Mamaya, ah. Ayan, oh, daming nakapila. <laughs> Pila na pa.
Sus, wala kami dyan nakakuha. Dami na yan.
Kagulo eh, oh.
Ang dami nito ko.
<laughs> Ayan, oh. Ilan tring itlog. <laughs> Dami. Ayan, oh. Matikim sana kami ng lugaw ni Mayor kasi birthday niya ngayon. <laughs> Ang dami namang nakapila. Pa. Ang saya ng ano, oh. Ayan. Aray, aray, aray. Pila na ikaw doon. Ay. Ulan, ulan po. Ayan, oh, umulan na. <laughs> Ayan, ubos yan lugaw ni, <laughs> ano, ni Mayor. Ayan, oh, grabe ang daming tao. Pagdating na gusla na ako. <laughs> Ayan. Dami nakapila, oh. <laughs>
Aba, ba, nakasuksok na doon ito. Oh. Saan ka ba? Oh. Oh. Oh, nakasuksok na.
Jimmy, ando, no?
Ah,
Dalawahin pa mo. May itlog na.
balat na?
Oo, tapos mayroon pa isa.
<laughs> Ang daya niyo. Ayan yung lugaw, ayan. <laughs>
Pupunta kay Sir Ken.
Masarap. Pag ganitong umuulan, o umuulan.
Pula lang, oh.
Buti na lang nakasilong kami dito oh sa ano namimigay ng mga lugaw. <laughs>
Bago na. Ayaw nyo, hay? Ay, ako makain.
Ayan oh. Kain ng lugaw.
Mainit. Tama-tama ito sa ulan.
Itlog lang.
Pwede itlog lang. Uy, pangain dahil itlog lang.
Pwede gali itlog lang. Ay, na.
Tingin ka na doon para makahingi itlog.
Hindi pwedeng itlog lang.
Itlog lang. Kajiming itlog.
Ayan oh, nandyan na oh. <laughs>
Itlog kay Jimmy lang.
Oh.
Tayo nakahingi ng ano. Hingi ka itlog doon.
Hingi pa ikaw ng itlog doon.
Saan ka pa ka?
Tatlo.
Hingi daw ng itlog eh.
Oh.
Dalawa.
Ayan.
Dalawa.
Tatlo.
Ah, tatlo pala.
<laughs>
Tatlo pala. O yun, ano na.
Nakapanghingi kami ng <laughs> itlog.
Sige na, lagay mo lang yan.
Oh.
Bubulsa ko to.
<laughs> Oh, ibulsa mo na, ibulsa mo.
Mabasag.
Ah, bakit sa akin?
Bakit ka?
Ay, tanaw mo. Ayan oh.
Eh, mas jacket.
<laughs> Kakain na kami ng lugaw <laughs> dito sa Bansud. <laughs>
Sarap ng lugaw ay.
O, ito. Kumakain kaming apat. Nakapiltihan kami kay Mio.
Ah. Kain tayo ng lugaw. Ayan oh. Abaw. Masarap yung lugaw nila. <laughs> May kasamang itlog.
Itlog pa. Karating kami <laughs> dito sa Bansud. <laughs> Kumain lang ng lugaw ni Mayor, birthday niya.
Dumayo talaga ng lugaw ah.
Mga layas.
Magkano ito doon, no?
Sarap ng lugaw, ano?
Oh.
Lasa?
Sarap.
Ang tiro ko sir, oh, da, naubos sakto.
twenty, oo, fifteen, tapos itlog, sampu.
Ayan. Libreng ano na, palugaw ni <laughs> Mayor. Karating kami dito. Oh. <laughs> Ba, pumunta na kayo dito at maaga aga pa, ay abot pa. <laughs> Masarap yung lugaw nila. Kahit walang sahog, itlog lang. Lasang-lasa, lugaw. Dito, dito, parang may makapila dyan. Dito tayo, luwag-luwag. Doon, doon.
Gaulan?
Doon.
Ah, ulan man.
Oh. Oh, mapunta ako doon. Pa-excuse, pa-excuse po, pa-excuse. Paraan po. <laughs> Ayan, dito. Ay, nag-aambon. Umuulan pa. Eh, doon ka, oh, yung bata. Sumuot ka doon, oh. Sisip, delikado yan. Sisiponin niyang anak mo. Sarap ng lugaw. Doon kayo dumaan, be, may bata doon. Masarap kasi yung lugaw nila, maanghang. Kaya lasang-lasa mo talaga ang ano, las. Ang sarap. Maanghang siya.
Tuwa mo lang na yung puno na yan.
Maanghang, daming paminta. Umuulan pa. Ayan o, nakikita nyo guys, oh. Andito kami sa ano, namimigay ng lugaw. Umuulan kasi, mabuti na lang may tent sila. Ayan. Busin ko na tong lugaw ko. Iba. Iba nga pag nakakagala. <laughs> Na, nakakahanap ng grasya.
Maya maya.
<laughs>
Maya maya. Sarap pahulaw. Sarap eh.
Ay iba talaga pag nagala at nakakahanap ng grasya.
Alam mo kung saan sila nakakwan. Una ka na. Baka ka maligaw.
Ay sabi nga ay ano, wala, huwag tanggalin na daw <laughs> natin ang hiya. Lalo na pag nasa social media na tayo. Ay katulad nito, napapunta kami dito. Ay kain ng lugaw eh. Ay ang, ay ang balak namin ay mamasyal lang dito ng konting oras sa plaza.
Wala naman tubig.
Ay nakita naming maraming nakapila. Aba, ay tray-tray yung itlog. <laughs> Ay, ay ito na, kumakain na kami ng lugaw. <laughs> Kaya iba talaga pag gumagala. <laughs> Nakakahanap ng grasya. O ito. Yan. Tingnan nyo nga naman guys. Sabi nga ay huwag nang mahiya. Tanggalin na ang hiya. <laughs> Oh, nakita nyo yan guys. Ayan o, talagang wala nang hiya talaga. Nandito kami oh. <laughs> Nakikikain ng lugaw. <laughs> Ay, happy birthday, Mayor. <laughs> Oh, <laughs> ayan yung, ayan yung ano, yung kasama ko, yung kapatid ko. <laughs> Oh, ayun pa. Ayan. <laughs> Ayan, sabi nga, tanggalin daw yung hiya.
Ay, hindi ka mabubusog pag ikay ano.
Nakaipo ka ng itlog eh.
Ayan oh. Oo. Ay, nakailang bulos na. Oh. Oh, ay anong daming itlog.
Sarap kaya.
Ah, ay nasarapan sa ano, sa lugaw.
Sarap ng lugaw.
Nasarapan sa lugaw. Ay arihigupin ko na.
Ang dami doon, oh. Hindi ka na napila. Sarap. Sarap ng lugaw.
Ay talaga namang ano.
Pero tatampok lang doon ah.
Iniimbitahan ko na kayo. Ay talagang masarap talaga ang lugaw nila. <laughs> Oh, ay si Jimmy ay nakailang ano na eh. Nakailang balik, nakailang balik na. <laughs> Ayan oh. Oh. Thank you, Mayor. Ang sarap ng lugaw. Ayan, Mayor, maraming maraming salamat talaga. Ay, ano, sarap talaga ng lugaw. Ay sana ay bukas ay meron pa nito. <laughs> At kami babalik pa. Ay, ano, sarap talaga. Are, ay hindi ko na nga ano, kinutsara. Ay hinigop ko na.
Hindi na porsi dito.
Ay, tingnan mo yung mga kasama ko. Oh. <laughs> Ay, sabi niya kanina, ayaw daw niya nang kumain ng lugaw. Ay, nang natikman ay masarap. Ay, oh. Oh. Ayan, ang mga kasama ko. Oh.
Dalawa-dalawa itlog eh. Dalawa-dalawa itlog.
Oh, ayan. Ay, ayaw nang umalis dito sa pila eh. Ay, pipila pa daw sila uli. Parang dinamihan yata ng magic ah. Oh, pila kayo. Ang dami pang nadating. Pila. Pa, hingian mo pa ako. Ay, bawal pala sa... <laughs> Ay, sabi ko ay hingian pa ako. Ay, <laughs> bawal pala sa akin ang madami ang kain. <laughs> Ay, ako'y kakain pa sana eh. <laughs> Pay, pahingi mo ng itlog. Itlog na lang sa akin. Ayan. Kinuha ko na ang itlog ng ano, aking abe.
At bawal sa akin ang madami pala ang ano, kain.
Or embark on unique adventures, the Bansud Lights Adventure Festival offers something magical for everyone. Let the glow guide your way as we embark on a journey filled with joy, discovery, and unforgettable memories.
Itlog mo ay may balat pa naman.
And tonight will not be possible without our distinguished Board of Judges. May we call on the Municipal Mayor, Honorable Ronaldo Mejorada, and the overall chairman of Bansud Lights Adventure, Engineer Ronald Q.
Oh, meron ka pa sa...
Matila, to award the certificate to our Board of Judges.
Yan. Oh, Mayor, may tira pa. <laughs> Mayor, ay may tira pa eh. Ay sa sarap ng lugaw na ano. Yung palugaw mo ay ano sarap. Ay talaga namang naiwan pa dito sa bibig ko eh.
To start with, our judges for Christmas Village and Disney Christmas Float.
Oh. Ayan. Kahit walang tubig ay talagang busog na eh.
First judge, founder and owner of Creative Architecture and Construction with notable
Di, may tubig yan dyan.
Ah, yung pala may tubig.
projects such as Minso Library in three campuses, Minso Academic Building, Create Adventure, Lazareto Bayview, and the ongoing four-story Calapan City Heritage Building.
Oo. Oh, nakita nyo guys, oh, tingnan nyo yung pila ng ano, lugaw.
Her professional journey spans international experience with assigned in China, Hong Kong, and the United States, collaborated on projects for global brands like Walmart Disney, Restoration Hardware, Sam's Club, and Pottery Barn.
Oh, ayan, dami. Sobrang dami. Ay, ano? Hitad.
She also contributed to projects for high-profile clients, including the Superstar Madonna, Brad Pitt, and Queen Elizabeth.
Bili kaming mani.
Ha?
Mani.
She is a dedicated member of United Architects of the Philippines, or the U A P.
Oh, bibili pa daw, kulang pa yung lugaw. Bibili pa daw sila ng mani. Ah.
She had received a varsity scholarship in table tennis and winning local awards in events such as the C A A C U P Manila Fujilani Friendship Games and the Southern Tagalog Regional Athletic League.
Kuya! Kaninong tinda re? Kaninong tinda? Mani!
Ladies and gentlemen, our first judge, an instructor in the Architecture Department of Divine Word College of Calapan.
Picture.
A round of applause for Architect Rowena Soto Jardin.
Ayan, video-video muna tayo. Ay, wala yung nagtitinda ng mani. Ay, oh, ayan. Daming tao. Oh. Ayan, sige na guys, bye-bye na. At mm, dito kami sa labas ay umulan at kami sisilong na uli. Ayan, oh. Ayan yung kanilang mga parol. Ilang barangay po yan. Labintatlong barangay po yan. Oh, yan. Tara na. Bye-bye.